Great Life Mindset. So nandito ako ngayon sa Personal Collection Mexico Great Life Store. Yun. So yung Great Life Store is itong maliit na branch ni Personal Collection. So kinikater nito is yung mga taga Mexico. So ngayon nga pala is appreciation meeting ko dito sa Mexico. And then tuturuan ko yung mga dealers ko ngayon para mas mapalago nila yung kanilang PC business.
Great Life Mindset?
Good more earnings.
50%. Gawin natin 100%. <laughs> So, Great Life Mindset?
Good more earnings.
70. Pwede na yun, pwede na yun. Sige, sige. Baka gutom sila, sir.
Never, ever, never, ever give up. We know that with the right mindset, we will live the great life. The great life is our mindset, and our purpose is to share this with everyone.
Ayan, welcome po ah. Welcome dito sa Personal Collection. Siyempre dito sa Mexico branch. Ayan. Ano yung papansin nyo dito, ma'am? Ano ba yung meron dito? Ano yung napansin nyo nung binuksan nyo? Mabango, siyempre. Ano pa po? <laughs> Bumubula, siyempre. Choose po ng ating check soap is 40% na naglalas compared dun sa mga binibili po nating sabon sa ibang store. Tapos kung mapapansin nyo yung mga dot-dot na yon, kung hindi ako nagkakamali, bakit po meron ganon? Alam niyo po yung mga natitira nating sabon? Halimbawa, konti na lang yung natira mong sabon. Pwede mo siyang idikit dun sa bagong bukas na sabon. Yung dot na yon, yun yung magsisilbing kapitan nung lumang sabon.
From Hagonoy, Bulacan.
From Hagonoy, Bulacan.
Ayan. So, Great Life Mindset.
Ayan.
Dito naman ako personal. Good more earnings! Saba, Great Life Mindset.
Ah, gutom.
Good more earnings! Ayan. So, yun yung batian natin. So, kailangan yung tandaan yan dahil may exam tayo mamaya. Ready na ba kayo? <laughs> Oo.
Tatawagin ko yung nasa likod.
<laughs> Yung hindi tumatawa, hindi nagsasalita. Kasi mamaya tayo, biglang natawa. Ayan. So ako po si Ram. Ako po ang inyong Great Life Executive dito sa Personal Collection. So kagaya ninyo, dealer din po ako. Hindi po ako empleyado. No? So, andito ako para i-influence kayo, i-share sa inyo kung gaano ba talaga kaganda si Personal Collection. Di ba kanina, habang namamahinga ako, hindi na ako mapigilan. Gustong-gusto ko na talagang sabihin, no? Ayan, kahit malayo yung lugar na pinanggalingan ko, talagang pinilit ko makapunta rito. Kasi gusto ko kayong ma-meet. Ngayon ko lang kayo na-meet, di ba? Gwapo ba ako? <laughs>
Sagot! Sagot! <laughs>
Ay, kasama ba yung mga ano natin, mga DFO tsaka IC natin? Siyempre, o yung mga GLE natin. So sila yung mga kasamahan ko ng mga Great Life Executive na in-house dito sa Personal Collection Mexico.
Casey.
So kagaya ninyo, dealer din sila and then meron din silang mga hinahandle na mga dealer. Pero galing din sila sa inyo. Naging ganyan din sila bago sila nakaupo sa table na yan. Gusto niyo ba yon? <laughs> Gusto niyo ba yun? Makaupo rin dito sa table o magkaroon kayo sariling table? Magkaroon kayo ng malaking grupo dito kay PC. Gusto niyo yan? Ayan. Parang si ma'am napipilitan. <laughs> Hindi, ayan. So, alam niyo marami na rin akong na-meet na mga kagaya niyo din, yung mga first time ko na-meet. Then nagulat ako, after nung meeting namin, nakita ko nagre-recruit na talaga sila. No? Nagpaparami na sila ng dealer hanggang sa na-promote na sila. No? Kagaya ni ma'am, di ba, nag-usap lang tayo sa Facebook. Oh, pinapunta ko dito agad-agad. Nagpunta naman, akala niya scammer ako. <laughs> Ano? <laughs> Ay, joke lang po. No? Siyempre, una sa lahat kasi hindi kami talaga magkakilala. Pero dahil naniwala siya, tsaka nagtiwala siya sa akin, pumunta siya sa branch. And then nagulat ako, araw-araw nandito, nag-order. <laughs> Ang dami na niyang ino-order.
Masipag yan, sir. Masipag.
Ha? Masipag, tapos nagtatap pa yata sa ating recruitment.
Masipag.
Oo, malaki binibenta. No? So nakakatuwa dahil from her, nadala niya kayo. Naidala niya kayo sa PC. Hindi siya naging madamot eh. Di ba, ma'am? Kahit hindi na siya kumita, madala lang kayo kasi sabi ni Sir Ram, sabi ni Sir Ariel, dalhin ko daw kayo eh. Magdala nga ako ng mga tao. Pero may kapalit yun, syempre. Yun yung tinatawag namin na promotion. So palakpakan po natin si Ma'am Eileen. Ayan, isa na po siyang Great Life Manager. Manager niya po siya. Ako naman po ang inyong executive. Ayan, so bago ako mag-start, napakahaba na, no? Gusto ko lang sa inyo i-play yung aking heart-to-heart session with my Great Life Builder na kagaya po ninyo. Kasi gusto ko kayo na ma-inspire. Ayan.
It's not easy to get my kids going every morning.
Di ba may ads?
But there is something they like getting up for. Nutella with selected hazelnut and premium cocoa. A unique and delicious taste. Nutella, start your day with happiness.
Great Life Mindset mga ka-PC! Ako si Ram, Great Life Executive ni Personal Collection. Ngayon nga pala ay samahan niyo akong bisitahin ang isa sa aking masipag na dealer. At kakamustahin na rin natin ang kanyang negosyo dito sa Personal Collection.
Okay guys, so papunta na tayo ngayon kay Ma'am Daisy. Bisitahin natin siya. Tao po! <laughs> Madam, parang nagsisiesta ka yata ah.
Pahinga lang po.
Kamusta ba?
Okay lang po.
<laughs> So ito yung kanyang tindahan. Ito oh. Siyempre, ito yung mga personal collection products na.
Great Life Mindset po. Ako si Daisy Sobremonte, 28 years old, Great Life Builder ni Personal Collection Malolos Branch.
Ma'am Daisy, kamusta naman ang iyong PC business?
Okay naman po sa ngayon, medyo mas madami na po ako na-order kumpara nung umpisa. Nakakapag-stock na po ako. Kasi kaysa po dati na konti-konti, ngayon kahit paano. Kasi para po pag may nag-order, nabibigyan po kagad.
Okay, palakpakan natin si Ma'am Daisy Sobremonte. Siyempre, palakpakan na rin ako. <laughs> Kami dalawa yung bida, ano? Ayan. So, kamusta? Na-inspire ba kayo sa video? Ano yung mga natutunan nyo? <laughs>
Marami, sir. Tulad ng pagbebenta, pagre-record, sir.
Okay. O sige ma'am, ano mga ba ulit yun? <laughs> Ay, joke lang po. Ayan. Thank you so much, mga GLEs. No, ma'am, o, kamusta naman po yung video natin? Maganda.
Maraming natutunan.
Maraming learnings. So nakita niyo doon na kapag pa kasal siya dahil kay PC. Totoo pala yun.
Pakasal na din kami niyan.
Ano ma'am?
<laughs>
Pakasal na lang din pala.
Ah, ikaw na ang next magpapakasal. Ano yung second wedding?
Hindi. Unang-unang wedding.
Ah, first wedding. Oh, malay nyo naman, di ba? Dahil sa PC. Ayan, inspire na rin si ma'am. <laughs>
Tapos no, ano din, member ng PC.
Nakabili ng cellphone. Di ba? Sino dito gusto ng bagong cellphone? Taas ang kamay.
Lahat kami siguro.
Lahat, taas ang kamay. Para magkaroon kayo bagong cellphone. Positive palagi, di ba? Sino dito yung gusto na makalabas sa labas? <laughs> Hindi sa loob. Hindi, makakain sa labas, makakain sa ano, sa Jollibee, McDonald's, yung buong pamilya. Gusto niyo ba yon? Di ba? Gustong, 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 gusto. Ayan. So, lahat yan, matutupad ninyo kapag sineryoso nyo yung pagninegosyo dito kay Personal Collection. No? Sino po dito yung nag-e-enjoy na sa malaking kinikita sa mga products? Taas ang kamay.
Enjoy na enjoy na to.
Ayan, sige. May regalo si ma'am. Nag-e-enjoy kahit napilit, no? Ayan, congratulations. Ma'am, kwento mo naman sa amin kung bakit ka nag-e-enjoy sa pag-PPC.
Tayo ka, ma'am. <laughs>
Kasi po marami na akong na ano, nabibenta.
Dito ka, ma'am.
Tapos marami pa akong mapapasayang katulad ko ka mami. Hindi na sila kailangan pumunta ng iba. Sa akin na po sila kumukuha.
Nauutang pa.
Ay, yung iba po kinakash.
Akin na. Ay, siya.
Opo.
Sana all, no?
Opo.
Ang galing.
Yung pastor po nila, sir, cash to cash.
Kasi yung pastor po namin, kumukuha talaga sila sa amin.
Paglinggo. Talagang sumusuporta sa kanya, di ba? Tapos dinadala pa
Very
Cash to cash
doon.
good.
po.
Supported talaga ng ano, ng mga samahan.
Opo. Kaya masaya po.
Dito siya kumukuha, dinadala doon.
Ayan. Thank you so much.
Kumukuha.
Oo. Ayan. So, sino naman dito yung nakabili na ng something para sa kanyang pamilya dahil sa kinita kay PC? Ano pa?
<laughs>
Sino dito yung ano, yung gumagamit na ng PC products, yung hindi na gumagamit ng iba?
Bago pa lang. Yan sila.
Ayan, si ma'am naman.
Ito, ayan.
Oh, meron kang ano, dahil nagtaas ka, oh, meron ka agad give off. Okay?
Ayan, magtaas kasi kayo. <laughs>
<laughs> Nagtaas naman kami, meron na agad kahit hanggang ganyan lang, no? Ayan. So ma'am, ngayon na PC products na yung ginagamit mo, ano ngayon yung nangyayari sa'yo?
Opo.
May nangyayari ba? <laughs>
Ako kasi ano, nakakatipid talaga ako kasi lalo na start bawat buwan lang kami may yung sweldo yung asawa ko. Sa kanya, dito ko na kumukuha ng personal.
Pang personal use na rin yung products natin, di ba?
Opo. Opo.
Hindi mo na kailangan bumili sa labas pa. Tapos nauutang pa.
Opo.
Since, dapat pala ako na lang nagregalo. <laughs> Since buwanan po yung sahod, so kapag sahod, bayad.
Oo. Oo, bayad po.
Eh, nakakabenta ka naman ng product sa labas.
Kung sakto lang po, wag personal use mo lang talaga po yung product.
Pero meron sa yung nagtatanong, may konting bumibili.
Opo. Mayroon naman po nagtatanong pag wala siyang ano, wala siyang pondo doon, doon siya kumukuha sa akin.
Meron naman. Sa'yo, okay. Thank you so much. Ayan. Sige ma'am, pwede ka na maupo.
Pero may recruit na po siya, sir.
Ay, may recruit na.
Dalawa.
Very good.
Ayan.
Ayan. So, thank you so much sa mga na-share nyo, no? So, nakaka-inspire dahil nakakatulong sa inyo si PC kahit sa maliit na pamamaraan. Yung makagamit kayo ng produkto, maka-discount kayo, makalibre kayo. At the same time, kumikita tayo sa mga binibenta natin. Diba? Sino naman dito yung hindi kumita kay PC? Meron ba dito? Wala naman, no? Siguro hindi kayo pupunta kung nalugi na kayo kay PC. So, legit tayo. Ito yung negosyong walang puhunan. No, kailangan lang dito is tiwalaan lang siya talaga. No? So, habang merong customer na umu-order sa inyo ng PC products, habang buhay kayong kikita.
Basta huwag niyo lang itong titigilan. Kasi once na tumigil kayo, yung mga customer ninyo, hahanap yun ng dealer.
Iba.
No? So, ang problem kasi namin dito kay PC, marami kaming nare-recruit na mga dealer, pero hindi tumatagal. Kasi may mga reason eh. Na overdue kasi ginamit nila yung perang napagbentahan, pati puhunan ginamit nila, hindi na napunta dito. So, hindi na sila makakabalik. Kaya ngayon, yung mga customer nila, naghahanap na po sila ng sino pa pwedeng bilhan. O kaya yung iba nagde-direct na rito para maging dealer. Kaya kailangan maging lifetime business partner namin kayo para kayo mismo yung kikita. Kasi yun talaga yung gusto namin. No? Second is yung gustong-gusto namin yung progression or yung promotion ninyo, kagaya na nangyari kay ma'am. Na-promote na siya ng Great Life Manager. Kayo din, gusto rin namin na maging Great Life Manager kayo. Okay, napakadali lang. Ma'am, ano nga requirements para maging Great Life Manager?
Ano, yung proof of billing, tapos ano, ID. Yan, kung wala namang proof of billing, ano, barangay clearance.
Para ma-recruit natin. Pero ma'am, yung ginawa mo para ma-promote ka, ilang recruit ang...
Limang recruit.
Ayun, 5 recruit lang. Thank you so much.
Talaga sir, mga kamag-anak <laughs> pamangkin, kapatid.
Oo. O, meron kang pulits. Ayan, congratulations, no? So, 5 tao lang yung kailangan ninyo para ma-promote kayo ng Great Life Manager. 5 lang. Sino yun? Kamag-anak, kaibigan, ka-Facebook, ano pa?
Kaibigan, kakilala. Wala pa akong ka-Facebook.
Ha? Kachismisan, kamarites, ano pa? O yung mga kabarangay ninyo doon na o mga online seller, reseller, ayan, yun mga hanapin ninyo para maging dealer din sila dito.
Bahay. Kapitbahay.
No? So kapag nakalima kayo, pag nakabayad na sila, sa susunod na buwan, pwede na kayo ma-promote as Great Life Manager. So ang benefits po na pagiging Great Life Manager, buwan-buwan po makakatanggap kayo dito ng tinatawag namin na rebates or sahod. So si ma'am by August, no? Sasahod na siya sa unang sahod niya kay PC.
Sana all.
Ayan. So hintayin na lang natin kung magkano. Kayo din pa pwede. Pa pwede rin kayo magka-rebates. No? So pag naging manager kayo, pwede rin kayo mag-recruit kahit saang branch. Kagaya ng mga nasa likod, oh, mga ang bata-bata nito. Ilang taon si ma'am? Ilang taon ka na, ma'am? 20, 23, and 16. So yung mother mo yung dealer natin. So 18 kasi yung ano natin eh. No? So kayo mga bata pa kayo, actually generation siya na to eh. Marami kayong mga kilala mga online sellers, resellers, no? Na pwede niyong i-invite dito. Reseller na ba kayo?
Ano?
Bago pa lang po.
I mean, may iba kayong business? So, PC lang talaga. So, itong PC business na to, pwede nyo siyang i-expand. Marami kayong pwedeng bentahan ng products. Pwede nyo palakihin yung negosyo nyo habang bata pa kayo. Lalo na kung gusto nyo ma-promote, no? Mas malaki yung opportunity ninyo kasi mas marami kayong mga nakikilala mga kaedad nyo ngayon. Sila ma'am kasi mga kakilala nila is mga ka-age na nila. So, it's time na maipakilala nyo yung PC sa generations nyo ngayon. Kasi ako, nag-start ako dito at the age of 24. So, ngayon, 13 years na ako dito kay Personal Collection. No? So, may work ako before, and then, mas pinili ko si PC kasi nga, malaking kinikita ko dito. So, yun lang po. May question po kayo about Personal Collection? Ayan. Sino po yung lagi nagsi-seen sa GC natin? Nagsi-seen naman po kayo? Seen lang po kayo dun ha. Pag meron kayong gustong promo, i-avail nyo lang. So, technique lang sa pag-avail ng mga products natin, mas maganda po promo natin i-avail. No, mas gusto namin yon. Okay lang naman po sa amin kung regular nyo kukunin, malaki kita namin dun eh. Pero gusto namin kayo yung kumita. Kaya kunin nyo palagi yung promo. So, yun lang po. Maraming salamat po sa pag-attend sa ating kauna-unahang appreciation meeting ng Team Dalisay dito sa Mexico, Pampanga.
Appreciation.
Thank you, Sir Ariel. Thank you, sir. Ayan. And mga GLEs, maraming salamat po. Ayan. So, kain na tayo. Sir, meron ka bang gustong i-add?
Ayan po. Wala naman. Yun lang po. Gusto ko lang i-emphasize yung katulad po ng sinabi ni Sir Dalisay na kung gusto nyong ma-promote, nandito po yung branch, nandito po kami. Sasamahan po namin kayo, tuturuan namin kayo, gagawin po namin kayo kung paano ma-promote. Okay po. So kung may mga recruit kayo, sabihin niyo lang po kami, then assist po namin sila. Kahit saan lugar po yan, basta i-assist po namin kayo. So sino pong gusto ma-promote dito?
Promote ka naman.
Alam niyo po, ano lang, no, mas maganda po kasi yung na-promote ka kumpara dun sa nagbebenta ka lang. So, pag nagbebenta po tayo, syempre meron tayong discount doon, 25% discount. So, sa atin po yun. So, malaki na rin pong bagay para sa atin yun. Pero, subalit, datapwat bagamat, iba pa rin po yung kikitain mo kapag ka nag-manager ka na po. So, bukod po dun sa 25% basic discount, meron ka pang tinatawag na, oops!
Muntik na yung ulo niya. <laughs> So, bukod po dun sa 25% basic discount, meron ka pa pong tinatawag po natin na rebates or yung MVD na pwede mong masweldo. Lahat po ng benta ng grupo mo, halimbawa, si Ma'am, ano pangalan mo, ma'am? Ma'am Jonalyn, meron siyang 10 recruits. So, yung 10 recruits na yon, nakabenta na ng, sabihin na natin, 30,000. Tapos, si ma'am, yung personal niya is 10,000. So, ilan na po yung lahat? 40,000. So, sa 40,000 na yun, ma'am, ang maaari mong maging rebates doon is more or less 10%. So, magkano yung 10% ng 40,000? 4,000. So, bukod dun sa tinitinda mong 25% basic discount, ma'am, makakakuha ka pa ng 4,000 dun sa group sales mo. So, ganun po siya. Na, ma'am? Okay po, naintindihan po. <laughs> Sige. Kung may tanong lang kayo, ma'am, tanong nyo na ngayon or kung nahiya kayo, chat nyo na lang sa page natin. Okay, ma'am? May natutunan po tayo? Lalo na kay Sir Ram. Ayan.
Ayan, so mag-recruit lang tayo, ha? Recruit lang tayo ng recruit. Ma'am, huwag kang titigil sa na-recruit mo na ngayon. Hanggang may marirecruit, mag-recruit. Kasi free naman eh. No? So, basta, recruit, recruit lang ng recruit. Recruitment is the answer. Kumbaga, kung gusto mo magkaroon ng great life, tandaan niyo salita. Recruitment is the answer. Palagi. Okay? So, maraming salamat and great life mindset! Good more earnings!
Gutom na sila. <laughs> Sige.
Kain tayo.